Pagpapatuloy po natin pagpapatrolya sa West Philippine Sea sa kabila ng hindi umano'y espionage ng tatlong Pilipino sa China. Bakit ho napaka-importante na mag-pursue tayo ng kapayapaan? Pursuing peace. Napaka-important. Bakit? In the wake of rising tension dyan po sa West Philippine Sea. Kaya makakausap po natin ngayon ang dating senadora Nikki Coseteng. Siya po ay isa sa mga nag-advocate po ng kapayapaan, no? Lalong-lalo na sa ating bansa. Lalong-lalo na dyan sa teritoryo ng Pilipinas, exclusive economic zone sa bahagi ng West Philippine Sea. Makakausap natin former Senator Nikki Coseteng. Magandang umaga po, Senator Coseteng.
Magandang umaga sa iyo, Al. <clears throat> Excuse me, Al. Magandang umaga rin po sa ating mga tagapakinig, tagapanood.
Opo. Ito lang po, sa tingin niyo ba, ma'am, na-abandona na ba ng China ang tinatawag na diplomacy dahil napaka-agresibo po nila sa atin, no? Can we still sit down? No, yun ang tanong dito eh. With China at tayo makikipag-usap sa kanila ng masinsinan, kapayapaan at may resolusyon diyan po sa problema natin sa West Philippine Sea. Ano pong nakikita niyo pong yung analysis niyo diyan, ma'am?
Sa tingin ko po, yung China ay lagi pong handang makiusap, makipag-usap. Kung inabandona na nila ang diplomasya, wala po tayong kalaban-laban dyan. The mere fact na nag-uusap pa tayo ngayon, <clears throat> excuse me, the mere fact na nag-uusap pa tayo ngayon, ibig sabihin, meron pa tayong kapayapaan ngayon dito sa ating bansa. Meron pa tayong malayang talakayan ngayon dito sa ating bansa. At yung pong diplomasya, yun lamang po ang nakikita kong paraan kung paano 110 milyong Pilipino ay maaari pa na mabuhay sa kapayapaan, kaunlaran, at magkaroon ng oportunidad sa mas maayos na hinaharap. Hindi po mangyayari yan pag gulo pinag-uusapan. Kaya nakakabahala po <clears throat> yung sinasabi nila na, oh, pag linusob ng China yung Taiwan, gera yan, naku, sasali tayo dyan. <laughs> Eh, una-una po, hindi po ako naniniwala na yung China ay lulusob lang sa Taiwan. Ganun-ganun lang, hindi po mangyayari yun. Yung mga Taiwanese na businessman, nakakausap ko, na hindi naman pipitsugin, yung malalaking negosyante, no? Ang gusto lang nila, status quo.
Kung ano man yung katayuan nila ngayon, dun sila kumikita.
Mhm.
Yung mga bilyonaryo sa Taiwan, ang mga pabrika po nila nasa China eh. <laughs> Marami pong negosyante na kumikita ng malaki.
Aha.
Eh sila ay nangangalakal, traders, businessmen. Eh sa China po bumibili ng mga paninda. And vice versa, no? Maraming taga-China ay nagtitinda sa Taiwan. Bagamat ang Taiwan po ay halos kasing laki lang ng Metro Manila ang populasyon. Pero meron po silang purchasing power. Meron silang kapasidad na bumili.
Mhm.
Kaya ang tingin ng negosyante sa China, isang malaking market at isang malaking manufacturing center, yung kanilang supply chain, highly sophisticated.
Mhm.
Yung Taiwan, eh ganun din eh.
Mhm.
Iisa lang ang salita nila, iisa lang ang lahi, iisa lang ang itsura nila. Kung manatili ang kasalukuyan na sistema pang-ekonomiya, wala pong namamatay, walang nabobomba, walang <laughs> aggression, wala po, wala. Lahat yan ay nasa guni-guni, nasa pag-uudyok ng hindi dapat kasali sa usapan. At tayo, pilit nang sinasali.
Aha.
Eh bakit po ganun? Pabayaan nyo silang dalawa na mag-usap, tutal nagkakaintindihan sila.
So hindi po totoo na imminent po ang giyera sa pagitan ng China kung lulusubin nila ang Taiwan.
Wala ho yung lusob na yun eh. Kung ang China gusto talagang sirain yung Taiwan, yung 1 bilyon tao lumundag sa South China Sea, maniwala kayo, tsunami sa Taiwan.
Oo. Mhm.
Hindi nila kailangan ng bomba. Bakit nagkakagulo? Why? Yung mga ibang nakikisawsaw sa usapan po eh. Papadala kayo dyan ng inyong Speaker of the House of Representatives ng Amerika.
Mhm.
Padadala kayo ng kung ano-ano. Madaming mga salita. Bakit? Alam nyo, marami pong gusto magtinda ng armas sa Taiwan.
Aha.
Para sila bumili ng armas, takutin nyo.
Mhm.
Ginawa na po yan eh. Nakita na natin. Sabi, paano ba yun? Oh, 2003 yata po yun.
Opo.
Sabi, lusubin ng Iraq dahil ang daming weapons of mass destruction. Alam nyo hanggang ngayon, isang kutsarita na weapons of mass destruction, wala pa sila napapakita sa mundo. Pero ilang daan libo namatay sa Iraq. Ilang libong sundalo Amerikano at kanila pang mga kaalyado mga bansa ang namatay sa Iraq.
Mhm.
O pagkatapos ano? Oh, <laughs> wala pala yung weapons of mass destruction. Eh, nagawa na nila minsan yan, dalawang beses, Iraq, Syria, Ukraine, <laughs> Gaza.
Mhm. Afghanistan.
Sabi, nagsasabugan ng bomba po, hindi po may-ari ng China yung bomba eh. <laughs> Hindi ko po maisip kung nasan ba yung mga bomba ng Chinese na nahulog sa kahit saan sa mundo. Kaya huwag niyo pahuhulugin yan.
Aha.
Dahil meron din sila nun eh. Yun po nakakatakot dyan eh.
Opo.
Meron din sila na bomba, yung China.
Aha.
Ang diferensya sa ibang bomba ng ibang <laughs> bansa, hindi pa ho sumasabog yung kanilang bomba.
Aha. Ah, okay.
Di ba?
Opo.
<laughs> Pero yung mga ibang ginegera sa ibang dako ng mundo, 3 trilyon na.
Mhm.
3 trillion. Isipin mo, isang bansa na ni walang release ng tren. <laughs> Walang high-speed train. Wala.
Aha, aha.
Pero <laughs> nakakagastos ng 3 trilyon para manghimasok sa mga ibang lugar.
Mhm. Opo.
Eh, ayaw po natin yon. Dito sa atin, katahimikan po ang Taiwan. Wala pa hong, wala, 2 oras. Para ka lang nagpunta ng Davao eh.
Yun na nga, napakalapit. Should we prepare for war?
<laughs>
Yan. O kasi nagsalita ng AFP eh.
You know?
Oo.
<laughs> Alam nyo?
Na tayo maghanda-handa dahil napakaraming mga Pilipino, yun ang unahin natin, na nagtatrabaho dyan sa Taiwan. Ayan naman ang hirit ng AFP. Opo, go ahead.
Unang-una, wag po natin pag-usapan gera. Pag-usapan natin kapayapaan. How do we prepare for peace?
Yun.
Long-lasting, long-lasting, sustainable peace.
Aha.
How do we prepare for that? Why do we discuss that? Why are we talking about preparing for war when we cannot even prepare for peace? There's hunger in this country. People who are sick cannot go to the hospital. Anong peace ang pinag-uusapan natin? Ano yan? Di ba? Sabi nila, oh, meron tayong security, national security. Yes. National security problem in the Philippines, number one. Number one, pagkain.
Mhm.
Presyo ng bilihin. Kalusugan. Yung mga taong walang tirahan, walang bahay.
Mhm.
Ha? At maraming pagnanakaw. Yan, korupsyon. Yan, tanungin nyo. Tanungin nyo, mag-survey kayo ngayon. Yung tao ba, South China Sea? Ilan sa Pilipino na 110 million alam kung nasan yung mga isla, mga bato, mga kung ano man na yan. Ba't hindi natin pag-usapan? Tayo na nakakaalam kung ano yan, pag-usapan po natin.
Mhm.
Why is everybody preparing for war? Nasabi ng survey, 7 milyon mahigit na Pilipino ay sinabi, inamin nila na sila ay nagugutom hindi sa kanilang kagustuhan. Hindi po sila nagda-diet. Hindi. Nagugutom sila dahil wala silang pagkain, wala silang pambili. Ngayon, bigla na lang nakita ko sa dyaryo, ay bibili tayo ng 20 fighter jets. Alam nyo, hindi natin makakain yung pakpak na eroplano.
Mabuti pa pakpak ng manok ipakain nyo sa tao. Huwag yung pagpakpak ng eroplano. Gagastos tayo 350 billion pesos almost. 350 billion pesos. Oh, marami pala tayong pera, no? Pero, so, kung meron tayong 200,000 na sundalo, bakit nyo gusto isabak sa gera ang sundalo nyo? Kung ako, ang tatanungin nyo, mabuti pa, 200,000 sundalo, tumulong magtanim sa Batanes hanggang Tawi-Tawi. Instantly po, instantly. Pag tumubo lang yan, may makakain ng tao. Ang pakiramdam pa niya, ang sundalo kakampi niya. Hindi niya kaaway. Yung sundalo, hindi yun na magsasalvage sa kanya. Hindi. Yung sundalo, tumulong para yung anak niya makakain. Para maturuan sila ng bagong patakaran, bagong pamamaraan, bagong <laughs> sistema ng pagsasaka. Ha? Tingnan niyo yung mga ibang bansa, kapitbahay natin, dito natuto yun sa UP Los Baños. Ha? Yung mga Thailand, Vietnam, Cambodia, galing Pakistan, galing sa kung saan-saan ang galing ng mga estudyante, dito po natuto ng agrikultura. Anong ginawa nila? Bumalik sa kanilang sariling bansa. Ngayon, tayo bumibili ng bigas sa kanila.
Number 1 na tayo, importer ng bigas.
Ng bigas. Samantalang, yung lupang sakahan natin, ano nangyari? Ginagawa subdivision.
Yun.
Eh, paano kayo kakain ng matino?
Nasa pulo po.
Kahit gaano kadaming ayuda ibuhos nyo. Diyan po, mas sama ang loob ko dyan eh. Bakit? Pag nagkaputukan, nagkagerahan, ikaw at ako at lahat ng ating mga tagapakinig, wala tayong pupuntahan. Niwala kayo, wala tayong pupuntahan. Kaya, nandito lang ako. Kaya, ganito ako mag-isip. Why are we preparing for war? Can we prepare for peace? And it's not too late. Today, Thursday, is the first day of the rest of our lives. Kung magsipag tayo, imbis na mag-usap tayo tungkol sa gera, maswerte na nga ang ating henerasyon eh. Hindi tayo nakaranas ng gera eh. Yung nanay ko, 12 years old nung World War II. Yun lang pinag-uusapan nila, pinag-uusapan ng lola ko. Hindi ko matanggap. Dahil bakit? Hindi lang one generation. Isipin nyo ha, Vietnam. Ito mas baka naalala natin po yung Vietnam.
Opo, opo.
Tingnan nyo. 7 milyon tonelada na bomba ang hinulog sa Vietnam. 7 milyon tonelada. Halos ang estimate nila, almost 3 million ang pwedeng namatay dyan at hindi namatay na putulan ng kamay, paa, nasugatan, lahat, no? 50 years. 50 years. Ngayon, na-overtake na nila tayo.
Yung kanilang produkto, 3 beses mas mataas kaysa sa atin.
Mhm.
Pero 50 taon sila naghirap. Hanggang ngayon, yung mga sakahan na binuhusan na ng mga Agent Orange, mga chemical warfare, kung ano man yung mga ginamit nila dyan sa Vietnam, hindi nila mataniman. Yung mga bata hanggang ngayon pinapanganak pa na walang kamay, walang paa. Pero ngayon, ano na?
Mas maunlad pa sa atin.
Mas maunlad sa atin at kung merong sasakupin ng China, hindi na sila tatawid ng dagat.
Mhm.
Yung Vietnam, <laughs> yung pader nila, <laughs> isang pader lang yun na diferensya.
Nasa hangganan.
Nakadikit, nakadikit po sa kanila yun eh.
Opo, opo.
Di ba? So, kung wag natin iisipin na yung China ay katulad, ito sa kasaysayan lang natin binabase ito, no?
Aha, aha.
Nung ang Inglaterra ay nagpunta ng Africa, yung mga Kastila, mga Portuges, hanggang dito umabot yan, hindi ba?
Opo.
Nagpunta dito, hanggang dito, yung Indochina, ayan, yung mga Pranses, nagpunta rito.
Mhm.
Nagpunta sila sa Africa, sa India. Yung pong pinakamayayaman na bansa nung panahon na yon, pag alis nitong mga to, yun na naging pinakamahirap na bansa sa balat ng mundo.
Mhm.
Yung India pinakamayaman nun, China pinakamayaman. Yung mga ginto sa Africa, ano nangyari?
Mhm.
Yung mga sumalakay sa kanila, ginawa lang silang slaves. Sino ba nagtatanim doon sa mga farm sa Amerika, sa Inglaterra, sa kung saan sa buong mundo, ginawa lang silang slaves. Kinuha lang ang kanilang kayamanan.
Mhm.
May iniwan ba sa kanila? Wala. Kahirapan, gera, away, patayan. Yan ba gusto natin <laughs> dito rin mangyari? Eh, hindi, siguro hindi naman kasali yung China dyan, ano? Kaya para sa akin, habang nandyan sila, malaki sila, makapangyarihan sila, mayaman sila, bumibili tayo sa kanila, at sana po sila bumili sa atin.
Opo. Aha. Opo. Eh, if we continue with this rising tension with China, ma'am, paano po, ano pong impact nito sa ating ekonomiya?
Zero. Below zero. Yan mangyayari sa atin.
Okay.
Tayo ay mamumulubi dahil walang bansa, isang bansa, na isa lang ang bibili, na merong kakain 1 bilyon at 400 milyon tao na kakain kung ating saging, mangga, kung ano man ang tinitinda natin. Hindi pa nga tayo nakatinda ng coco pie yata dun eh. Buko pie eh. <laughs> O, di ba? <laughs> Hindi pa, marami pa tayong hindi natitinda ron. Kasalanan na natin kung wala tayong produkto. Ang produkto nga natin, tao na natin eh. Ba't hindi natin isipin, imbis na manggera o sumali sa gera o mang-udyok para magkagera o maghanda para sa isang gera, bakit hindi natin isipin, oh, paano tayo gawa ng mas maraming produkto na itinda sa kanila? Di ba?
Yung pagtitinda na yon, walang sumasabog na bomba po dyan. Wala po. Kahit kailan.
Okay.
Doon tayo mag-concentrate. Paano tayo magkakaroon mas mataas na production? Sabi ng Amerikanong presidente, eh, sisingilin daw niya ng mataas na taripa. Ba, imbis na pasalamat tayo na 17% lang tayo o mas menos pa sa 17% ang tariff na sisingilin sa Philippine goods.
Opo, oo.
Imbis na pasalamat tayo dyan, intindihin natin sa pangkalahatang sitwasyon, ano mangyayari? Yung Singapore, maalma na. Yung EU, umaalma na.
Aha.
Tayo, nagpapasalamat pa tayo. Ha, maniwala kayo, <laughs> si Kissinger yata nagsabi, para maging kaaway ng Amerika ay medyo nakakatakot. Pero maging kaibigan, fatal. Yan po. Hindi po ako nagsabi niyan. Hindi, Kissinger, isang kano, nagsabi niya na. Eh, tingnan niyo na lang Ukraine. 1 milyon mahigit na ang namamatay sa Ukraine.
Aha.
Oh, nung gusto ng Ukraine, makipag-usap na sa Russia. Dahil kapitbahay niya, di amo sila mag-usap. Oh, hindi ba sinabihan sila? Uy, wag ka makipag-usap dyan, ha? Umatras ka. Bibigyan kita ng armas, bigyan kita ng bomba, bigyan kita ng pasabog. Oh, ano nangyari? Yan ba gagawin mo sa kaibigan? Yan ba ang gagawin mo sa kaibigan? Iwanan mo yung Ukraine na ganyan ang itsura nila? Anong klaseng kaibigan yan? Diba? Hindi, at saka hindi ho garantisado na yung mas mayaman at pinakamalakas ay mananalo.
Ayun.
Bakit po? Sa Vietnam, nakatsinelas lang yung iba na mga sundalo nila eh.
Aha.
O di ba? Ang hawak nila, mga kawayan. Bakit natalo ang nagsabog ng 7 milyon toneladang bomba doon? Ba't natalo? 60,000 ang Amerikano, karamihan doon bata. Mga dindraft nila. Ha? Bata. Bakit ganun? Alam ba yan ng sarili nilang mga taxpayer? Di ba? Tingnan niyo yung homeless sa Amerika ngayon. Tingnan niyo yung mga nakatira na lang sa kanilang kotse dahil hindi maka-afford ng rent, na tutulog na lang sa kotse nila sa loob ng parking lot ng Walmart o Costco, yung malalaking mga tindahan. Oh, bakit meron kayong trilyon-trilyon? Kasi iniimprenta nyo lang ang pera? Yung sinasabi nating halaga ng digmaan, hindi lamang digmaan, hindi lamang bomba at eroplano at submarine, hindi lamang yon. Kung inutang nyo yung pera na yan, may cost of money yan. Kung yung pera na yan ay iniimprenta nyo, merong magbabayad niyan.
Mm.
Yung hindi pa pinapanganak sa bansa nyo, magbabayad niyan. So bakit ganun ang gusto natin ilagay sa <laughs> ating sarili sa ganyang uri ng katayuan?
Ayun, napakaliwanag po sa inyo pong paliwanag tungkol po dito sa pagprioridad. Unahin muna ang kapayapaan bago po ang niniisip nating may digmaan.
Yes. Yun ang akin pong, kung pwede ako lumuhod, gagawin ko.
Opo. Opo.
Instead of talking about preparing for war, why don't these warmongers talk about preparing for peace?
Iyon.
It's so simple.
Opo.
It's so simple. Hindi mo kailangan maging PhD, maging mataas ang pinag-aralan, maging general, maging kung ano, secretary. Hindi mo kailangan eh.
Mhm.
Di ba? Tanungin mo yung janitor mo. Tanungin mo yung nagluluto sa karinderya. Oh, gusto mo ba gera o kapayapaan? Kaya walang patawad yan eh.
Mhm.
Walang, lahat ng inipon ninyo, lahat ng pinaghirapan ninyo, minana ninyo, binili ninyo, lahat po yan, walang halaga. Mabuti nga ngayon, meron na tayong social media eh. Pwede isang pindot lang makita nyo ano itsura ng Gaza. Yan ba gusto nyo mangyari sa BGC? Yan bang Gaza na yan? Yan ang gusto nyo mangyari? I don't think any Taiwanese will want Gaza, Taiwan to look like Gaza. Taipei, Kaohsiung to look like Gaza. No one single businessman. Yung mga maraming salita, puro dada lang yan. Bakit? Kailangan bumili ng maraming jets. Kailangan bumili ng maraming bomba. Anong ibig sabihin nun? Pera.
Komisyon. Opo.
Pera. Di ba?
<laughs> Pera. <laughs>
I mean, kaya kailangan sabihin nyo, uy, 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 lulusubin na tayo. Eh, maniwala kayo. Hindi naman sira ulo yung mga China eh. <laughs> Hindi naman sira ulo yun eh. Kasi <laughs> kung lusuban lang ang pinag-uusapan, wala ko yan. Alam nyo, yung pag-uusap, mga dialogue, in the next 200 years, iwanan nyo yung Taiwan at China, meron na silang mga cross-straits diplomacy, meron silang cross-straits. Eh, tatawid ka lang ng dagat eh. Yung ulit ko nga eh. Eh, kung lahat yung mga Chinese ay lumundag sa South China Sea, maniwala kayo, tsunami sa Taiwan. Walang bombang sasabog dyan.
Ayan. Alright. Okay. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pagpapaliwanag sa kahalagahan po ng kapayapaan. Former Senator of the Philippines, Ma'am Nikki Coseteng. Good morning po, ma'am. Thank you so much.
Salamat po, Al, at salamat po sa ating mga tagapakinig. Doon po tayo sa kapayapaan at igiit natin, idiin natin sa ating pamahalaan. Hindi nyo na nga kami mapakain eh. Bibili pa kayo ng jets?
Thank you po, ma'am. Good morning po. Thank you.
Thank you. Salamat po. Salamat.
Thank you. Birada.